Ito yung kulungan ng ano ko, mga Alaskan Malamute, tsaka yung Belgian. Bibitawan natin yan. Ito si Pinti. Yan si Pinti, ang laki. Tapos ito, si Marga at saka si Marco. Yun, naka-aircon pa yan, oh. Mga idol, yan. Electric fan din yan sa taas. May CR sila. Ito yung CR nila, yan, oh. Ang dumi ng CR nila. Te, Boxer! Te! Yan, mga idol, yung mga aso ko. Eh, pag Linggo, nung ko lang binibitawan ito para makapag-exercise sila. Yan, dami kong San Francisco. Mga, ano ko yan. Maganda rito, napakalinis. Ano lang ito, private. Yung mga, yan. Ito si Marga. Margo! Dito tayo. Saan tayo, Marga? Yun, di ka. Ito, mga idol, mga poultry ko yan, mga poultry itik. Kaso, nahuli na ako eh. Kasi, ano, dapat makita ko yung mga ano ng itlog. Ano? Yan, oh, daming itlog, mga idol. May mga poultry kong itik, oh. Dala. Madaming building ito, mga idol. Kaso dapat umaga, ako na magpupulot nito. Kaso naunahan ako ng mga tao ko eh. Nagbike muna kasi ako eh, mga idol. Yan, ang mga poultry natin na itik, yan. Ba't wala sila sounds? Wala radyo? Ha? Ano, ano, ano?
Titingnan ko naman itik. Malay ko. May sipon ko eh.
Yung mga itlog natin, mga idol, oh. Ito, mga King Mango to. Mga King Mango yan, mga idol, yan. King Mango. Mga tauhan ko yan. King Mango to. Dami. Mga idol, oh, mga alaga natin yung mga black at saka ano. Dami tayong mga alaga. Ito, mga ogani rin ito. Yung ito, mga idol, ano, peacock yan, mga peacock. Marami tayo napapisang peacock, ah. Ang mahogany yan, RIR. Yun, may itlog na. Ito naman, mga peacock ito, papisa ko to. Mga papisa ko peacock yan, oh. Ganda, oh. Yan, mga papisa ko na yan. Ito, inahin ito. Ito yung mga inahin kong Bengala. Yan, dami. 30 yung inahin kong una. Ito, mga peacock ito. Meron din ako mga peacock na iba. Ito, nanuto na ito. Nanuto na yung mga peacock na yan. Dami kong mga gulay, mga idol. Yan, ang mga talong, kalabasa. Yan, mga tanim ko yan. Ako nagtatanim yung mga talong. Daming talong, oh. Yan, ito mga poultry yan, idol. Uulitin ko yung mga rabbit ko, mga idol, yan. Ayla Optima, ito, buntis na, oh. Ito nanganak, ang dami, oh. Yan, oh. Ito, nanganak din. Yan, ang mga anak na rin yan. Ito yun naman iba, mga kali. Dami ng ano nito. Idol, yung mga alaga natin. Yan.
Dami, oh. Ito, ano, kali to, kali. Malalaki lahi, oh. Lalaki lahi. Kung sino gustong bumili ng mga, ito, ang laki, oh. Mga kali yan, at saka Hyla Optima. Yung iba, ano, mayroon tayong F1. Kaso, ano, panluto lang yan, mga idol. Panluto pagka may bisita. Ito, 32 days na lang ngayon to, mga idol, yan. 32 days pa lang, pero kulang 2 kilo na. Yan, mga idol, yung ano natin, mga farmresort. Mga sisiw natin, yun. Yung mga sisiw pa yan. Ang dami na. Ito yung mga inahin ko, mga idol. Bulik, RIR, madami to. Pabo. Tapos ito mga bulik, yan. Mga black na ano. Ganito ito, mga idol. Ito yung mga bibi kong imported yan. Mga bibi yan, oh. Tingnan, ganda, oh. Kulay green, blue. Mga gansa ko, mga gansa. Ano, iba-iba lahi yan. Yan, oh, mga aso ko. Mga Shih Tzu. Ito mga, ano naman to, mga 32 days na lang ngayon yan, mga idol. 32 days. Ang dami kong bulaklak. Ito mga rabbit ko nandito, mga idol. Hyla Optima. Tsaka Kali. Kali, tsaka Hyla Optima. Yan, bago. Ang dami, oh. Yan. Ito, Hyla Optima to. 3 buwan pa lang. Ito, Hyla Optima. Hyla Optima yan, mga idol. Yun, dami ko. Yan ang itlogan ko ng mga native ko. Ganda. Yung mga native ko. Yan. Pabo, bibi, mga native lahat yan. Ito, mga king mango, yung masarap na mangga. Ay! Kinain ng ano to. Kinain ng ano, ng ibon. Ito naman mga incubator ko rin ito dito. Yan, yung papisa ko mga sisiw. Yung mga ito, meron, marami dito, ano, peacock yun, mga peacock yung puti na yun, at saka ano. Ito naman yung mga incubator ko. Tapos ito, hatchery. Yung pang pinampipisa. Ang dami sisiw ito. Yung incubator ko yan, oh. Ganda rin yan. Ang dami ko na papipisa, mga alaga. Yan, mga idol, ganda. Na rin mapipisa niya, no? Yun, napipisa. Yan. Ito yung mga nakukulungan ko, mga idol. Ang gaganda ng mga manok ko, yan, no? Mga ano, yun, no? Ang ganda. <clears throat> Ito yung mga pinagkakaabalahan ko, idol. Kasi ano na ako, retired na ako sa trabaho ko, eh. Lahat ng ano, hirap nung panahon ko. Nag-taxi ako sa Maynila, namasada ako ng jeep. Dami na tayong karanasan, idol. Yan yung mga incubator ko, eh. Ito ang incubator.
Dami kong pinapapipisa. Ito, nagkakahoy kami. Masarap ang luto sa kahoy. Yan o. Ito yung ano ko. Bill. Gazebo, gazebo. Gazebo. Gazebo, gazebo. Dito ako kumakain. Almusal. Mayroon din akong ano. Mayroon din ako. Yung mga baboy ko, mga idol, good morning. Mga alaga ko yan, mga inahin. Yan, oh, ganda ng ano ko. Brahma, ito, ano. Gold. Mga baboy ko ito, mga idol, oh. Mga ano lang, mga libangan lang, mga idol. Ito kulay blue. Ito, RIR mahogany. RIR mahogany, ano. Ito naman, mga sisiw, oh. Mga bulik, mga bengala. Yan, ang dami. Alaga ko lahat yan. Mga idol, ako ang nag-aalaga niyan at saka mga gulay. Ang dami kong tinatanim. Yan, pagka, daming sisiw niyan, mga idol. Yan, oh, dami. Ito naman, mga Brahma din ito. Ganda, mga idol, yan. Yan, oh, gaganda. Yan, oh. Mga idol, mga sisiw din ito. Ito yung mga alaga ko, mga idol, yun dun, lumabas na yung ano, lumabas na yung mga iba kong bengala, yan, oh. Yan, oh. Dami kong ano, RIR mahogany, oh. Bengala, RIR, Chinese chicken. Yan, oh, dami, oh. Ang dami nila yan. RIR yan, mga papisa ko na lahat yan. Yan, oh, ang dami. Dami pa doon, nakawala doon. Ayun, dami pa pala doon, oh. Hindi ko nakita yun, oh. Dami yan, mga idol. Mga inahin ko, nandito, ang dami nito. Yan, oh. Pag kinakain nila, yan, pinya, mangga, yan. Dami, yan, oh. Mga idol, dami, oh. Dami, mga alaga ko yan. Dito, ano. Mga, may baboy naman dito. May baboy din ako. Morning, mga idol. Ito yung mga alaga kong bengala, oh. Dami, hanggang dun. Ano, dami nila. Nagdadamo sila dyan, oh. Dadamo, mga idol. Ang daming bengala niyan, oh. Doon sa kabila, kukunin ko mamaya, mga idol. Yan, oh. Ito pa, oh. Yan, ang dami, yun, oh. Hindi, mga saging ko, ang dami. Yun. Yun naman dun, mga idol, mga inahin. Yun. Tsaka yun dun, mga poultry, ng mga itik. Yan ang farm ko. Yan ang mga manok ko. Mamaya kukunin ko yung banda ron. Dami, oh. Yan, oh, nagdadamo sila, oh. Makain sila ng mga iba-ibang ano.
Ganda-ganda. Mga idol, yan oh. Dami nila. Mga Bengala. Ito pa yung iba oh. Dami. Good morning, good morning ito. Papakain na kami ng ating mga pabo. Ayan, ang ganda nila oh. Ang taba, ano? Ayan, ang ganda oh. Tignan mo yan. Ayan. Good morning, good morning. Ito araw. Pugod, oh. Okay. Good morning. Mga idol, mga itlog na. Magbabaon ako. Papunta ako sa susunduin ko nanay ko. Magbabaon ako ng dalag, piniritong dalag. At saka itlog, at saka pinirito. Gusto daw niya, pinirito malutong na baboy. Nanay ko talaga, galing ng Canada. Ayan, good morning, good morning. Ayan po yung aking mga sisiw na Bengala. Ayan, oh.
Yung pagkain nila.
Ayan, ito yung pagkain nila. Yan, maganda yan. Good morning. Apa sisiw talaga yan, eh. Ayan po, ang dami-dami. May kulang 100 o 100?
Kulang 100.
Kulang 100 po. Ayan, oh. Good morning, good morning.
Isa pa yung ano,
Ah, meron pa naka... Yung pikak natin, salado yung paa.
Oo, salado.
Aray, aray, nanay, ano yung dalawa niyang paa, oh. Dati hindi naman eh, ito mga grama, yan, oh.
Malambot ang ano.
Aray, delikado rin na naman ito. Tignan mo yung paa ng peacock ko, yun, oh.
Malambot yung paa ay.
Sorry, sorry po, sorry, sorry, sorry. Ito yung peacock ko, yan, oh, maano yung paa, oh. Yan, mga ano. Anong tawag doon? Ito, ang daming kapalit, mga idol, yan, oh. Ayun, grama na puti, yun, kapalit niya yun, oh, yun. Mga blue. Mga idol, mga blue. Good morning, good morning, ang sabi ni idol, yan. Ito po, ang daming grama dito, yan, oh. Hindi na sugat. Hindi naman, hindi na.
Matibay po, matibay.
Ito, yan, oh, mga grama, no. Ang ganda, yan, oh.
Grama. Tapos mga black na grama, ito.
Grama. May black na grama, no. Ang dami. Ang dami-dami mga idol, yan, oh. Hindi pa sila na-contaminate dito sa init.
Hindi pa. Umuulan.
Oo, baka sipunin, ano.
Bulik na grama, oh.
Oh, bulik na grama, ano. Oh, yan, oh. Ganda.
Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Yan. Dati ang dami-dami po nito, no? Ngayon, ito lang ang natira. Pinagluluto namin noon nung gumawa kami sa San Ildefonso na gasolinahan. Tapos, eh, may tinamaan din. Pero ang number one may natira at nakapag ano kami, ito mga, ang ganda, oh, mga grama yung, yan, mga black gram, oh. Yan, oh. Good morning, good morning. Mga native na manok. Yan, ang gaganda, mga idol. Tignan nyo, ang tataba nito. Lutong toyo, napakasarap nito. Yan. Good morning, good morning, ang sabi ni idol. Ito, mga bulik. Ayan. Ang ganda po ng bubong nila. Ayan, naka marami ng halaman doon. Naka ano pa, sawali, sawali sa Tagalog, yan. Good morning, ayan, good morning, good morning, sabi ni Idol yan. Palalabasin ko na to, mga idol, papasok uli. Yan. Ayan, pumasok na naman. Gusto pa yun. Ayun, ang dami, nagronda na doon, mga idol, yan. Good morning, good morning, sabi ni Idol yan. Meron silang, eh, si Mang Boy ko, maaga nagpapaligo ng mga ostrich. Ayun, naglilipad-liparan yun, oh. Yun. Ito po, may pakwan sila, may melon, may, oh. May mangga. Yan. Pakwan, melon ang pagkain ng aking mga alaga. Good morning, good morning, sabi ni Idol yan. <laughs> Natutuwa ako kay misis. Ang sabi niya, "Ba't lagi mo sinasabi yung good morning, good morning," sabi ni Idol. Wala, nakaugalian ko na ata yung ganun, mga idol. Ito. Good morning, good morning. Yan, napakaganda ng umagang kay ganda. Pagka meron kang ganito na nagbubuka-buka, yan. Yun, ang lapad niya, mga idol, no? Good morning, good morning. Ayan po, napakaganda. Yun din, doon. Namasyal na sila, yan. Nagdidilig si Mamboy. Nandidilig yung si Raul, yun. Ang daming bulaklak dito, mga idol. Good morning, good morning. Para ka nasa rancho dito sa ginawa ko. Yan, no? Yung mga upuan, ay mga bakod, yan. Good morning, good morning. Good morning, good morning, sabi ni Idol. Yan, maagang pinapaligo ni Mang Boy ko yung aking mga ostrich, oh. Ayan, talagang para siyang turo, Mang Boy, ano? Ayan, oh, ang galing, ano? Yan. Ang ganda po ng aking mga alagang ito. Alagang-alaga kay Mang Boy ng talbos ng kamote at saka kangkong. Yan, kangkong at saka talbos ng kamote. Masipag si Mang Boy. Alas 3 pa, nakagising na yan. Ito po, taga Mexico.
Po tayo, idol.
Mexico, yan. Salamat po sa Hindi pa, nagkape na kayo?
Tayo, idol. Hindi pa po.
Magkape kayo.
Doon na lang po sa kubo.
Yan po, maaga kami nagpitas ng ipil-ipil ni Mang Boy ko yan. Kinakain ng aking mga ostrich.
Ayan po. Mataba po yung aking mga ostrich, tsaka malinis. Para yung mga nagbibisita rito, mga idol, masiyahan sila. Ito yung aking mga ostrich, pikak-pikak, nangingitlog na. Ayan, lahat po kumakain ng mangga yan. Pinakuha ko ng mga mangga. Mangga, tsaka ano yan. Good morning, good morning, yan sabi ni Idol yan. Ayan po, good morning. Yan, kumakain ng ipil-ipil, oh. Maganda sa katawan niyan. Yan. Ito po yung aking, ito nangingitlog na daw yung dalawang ito. Ito yung aking kalaban. Yan, good morning, good morning.